Dito muna, ayan oh.
Uy, ang dami, ang dami.
Ayan oh.
Up.
Up.
Oy, ano nangyari dyan? Ba't may down dyan?
Oh.
Namatay sa gutom. Naimatay.
Wala, hindi kami naniniwala.
Yung parking, pakiayos. Para kayong ano eh, pakiparking ng ayos.
DiggyDogz. I-clamp nyo yan. I-park nyo yan na maayos. Ika-clamp namin yan.
Nakikiusap po kami na i-park po ng maayos.
Clamp daw.
Nyo na yan.
Daming
I-clamp nyo yan. I-clamp nyo yan.
Kunin mo na.
I-clamp nyo yan. Ayaw mag-park na maayos. I-clamp nyo yan.
Ika-clamp to.
Go ahead.
Ah, Sir Eli.
Walang makain lang ako eh.
Ba't walang natirang driver? Baka barilin tayo dito.
Ah, Pasundo.
Oo nga. Ik
May Morgan pa dun.
Sila, sir.
May Morgan pa oh.
Luwag-luwag konti, sir. Iba ang nadadakot ko.
Pati yung Morgan, sige.
Baka mada-
Ay, Morgan, i-clamp natin yung Morgan.
Morgan po, ano, nakaharang sa fire X T, ano eh, fire ano, hydrant.
Nakaharang ba? Parang hindi naman.
Opo, iusog nyo na lang po. Iusog nyo na lang, sir, kung ayaw nyo ma-clamp.
Paano nakaharang?
Ayan, no? Eh, magkakasya ba yung fire truck dyan kapag nagkarga ng tubig?
Sige, sige, sige.
Oh, diba?
Iwan natin pag pinagbabaril.
Iwan natin. Iwan natin pag pinagbabaril. Iwan natin.
Iwan natin. Gagarahin.
Niyo yan, parking lot yan. Paano maglalabas ng kotse? Sige.
Asan nga yung nakaharang?
Hindi ho parking lot yan, ma'am. May, may designated garage ho kayo.
Ah, tapos?
Tama, tama.
Panindigan mo yan.
Asan nga, sir?
Tama, tama.
Asan? Paano naging hindi? Paano naging
Hmm. Tangina mo.
Ah, shots fired,
Shots fired, Grove Street. Shot, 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 shots fired.
Shots fired, Grove Street.
Shots fired. Grove Street. Ay sila. Babarilik yan, par.
Let me, let me shoot, let me shoot, let me shoot, let me shoot, let me shoot.
Babaril ko yan. Babaril ko yan.
Eh? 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 Eh?
Wala pala akong bala.
So you check. Ito. Advice be on the local to pay stolen five pesos.
Well, be careful, be careful at the gas station, because we might get fucking exploded.
Neil, tara.
Huwag tayo dito, baka masa...
Sa taas yan, sa taas nung ano.
A few inches later.
Wait, that Klinton, not mine.
Klinton, i-clamp mo na. Klinton.
Tangina. Tangina mo.
Fuck off, fuck.
Sige na.
Oh!
Matras ka, baka sa may...
Hindi maabot.
I love you too.
Tangina mo. Fuck you, officer, fuck you. Respetuhin mo, respetuhin mo dating trooper.
Ba't ka nagpapak? Hindi porket
Anything you say can and will be used against you in a court of law.
Kung lumaban ako, bawal.
You have your rights to have an attorney if you have one. One will be provided to you in the court of law. Do you understand your rights, sir?
Call a unit.
Ayos pala eh.
Ay, naku, sir.
L S P D talaga ako, papatumpayin ko yung L S P D.
Oo nga, kunin mo yung, kunin mo yung susi sa bulsa niya, tanga ka.
Labas mo kasi.
Mata.
Mga gangster, tulong mga gangster!
Ayan na, ayan na, ayan na.
Mga gangster, tulong!
Anong tulong?
Andres Aris.
Ah!
Ah!
Fire department!
Barilin niyo yung gulo.
Fire department!
Ah!
Tang ina mo, ako yung alay!